Hello mga kamanok. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ating hen na naglilimlim na pero lumalabas pa rin sa kanyang nililimliman na mga itlog. Ito ba ay normal o abnormal? Ito ang ating tatalakayin mga kamanok, mga kasirama. Mga kasirama, ito ay normal lang sa isang inahing manok. Nalalabas siya sa kanyang nililimliman, lalo na't bago pa lang siyang naglimlim. Yan, kaumpisa pa lang niya maglimlim, talagang lalabas siya. Ayan, oh. Pero pagkalabas niya ay papasok din siya. Ayan, pumasok na siya. Kaya doon sa mga kasirama ko na ang mga manok nila lumalabas sa kanilang nililimliman, ay huwag kayong mag-alala. Normal lang yan. Ayan, kagaya niyan. 8 ang itlog niya. Talagang gusto niyang lilimliman lahat. Ang ugali ng sirama o manok, anumang klaseng manok yan, ay gusto niyang mapisa lahat ang kanyang mga itlog. Kaya nga kinakahig niya o tinutuka niya papasok sa kanyang dibdib, sa loob ng kanyang katawan, para lahat ay malulukuban niya. Ganun ang ugali ng manok. Kapag ka ang inahin inaabot na ng ilang araw, hindi pa rin bumabalik sa kanyang nililimlimang itlog, ito ang paraan. Tanggalin nyo yung kak nyong manok, yung lalaking manok. Kasi ang lalaking manok nagtatawag. So, sa oras na tawagin si hen, matutukso siyang lumabas. Tanggalin nyo muna yung lalaki na manok para maiwasang matukso si hen na lumabas sa kanyang nililimlimang itlog. Ayan, tatanggalin nyo. At kung ginawa nyo na yung pagtanggal sa lalaking manok, hindi pa rin siya bumabalik, ito gawin nyo. Sa pagsapit ng gabi, ay ipasok nyo yung hen sa loob ng kanyang mga itlog. Takpan nyo ng maitim na tela, sapagkat baka kasi nadidistract O hindi pa sanay maglimlim yung inyong manok, nadidistract sa mga tanawin sa labas ng kanyang nilimliman o sa labas ng kanyang kulungan. Pero kung sanay na yung inyong inahin, ay talagang babalikan at babalikan niya ang kanyang mga itlog para lilimliman. Guys, huwag sana kayong mawala ng pag-asa kapag ka ang inahing manok ninyo o inahing Serama ay lumalabas sa kanyang nililimliman. Normal yan. Kahit anong klaseng mga manok, kahit Tagalog man yan na manok, ay talagang may araw, may oras na sila ay lalabas. Kasi nagugutom din sila. Sa oras na nakakita ng amo nila o yung nag-aalaga sa kanila mismo, lalabas yan. Ang ibig sabihin ay gutom na sila. Pakainin kaagad. Huwag na huwag gugutumin ang naglilimlim na inahing manok para manatili silang malusog. Busugin natin sila araw-araw para manatili yung kanilang kalusugan. Pag napisa na niya ang kanyang mga sisiw, ay malakas na malakas pa rin ang ating hen. Yan, nakikita nyo, nililinis pa niya yung kanyang pugaran. Pagka may mga balahibo na nakikita siya, tinatanggal niya. So guys, kung nagustuhan ninyo ang aking video, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-comment po tayo kung meron po kayong mga katanungan.